Dito rin po sa amin eh, merong mga kaguruan na tila nagpapahiwatig na sana ay merong mga mag-donate sa kanila para sa kanilang mga classroom. Nako, ay totoo pala ito. Akala ko ay makikita lang natin to sa social media. Hindi pala. Talaga palang may mga kaguruan na, well, sa tingin ko nakakaawa tong kanilang sitwasyon dahil uh, kung totoong gastos nila lahat yung pag-aayos ng kanilang uh, classroom, ng kanilang silid-aralan para nga ihanda sa, sa pasukan, ay talagang, naku, mahirap yan. Hindi naman kalakihan ang sweldo ng mga kaguruan natin, di ba? Tapos, yun nga, maglalabas pa ng sarili nilang pera para gamitin sa pagpipintura at kung ano man, kung ano pa man. Ito, oh, merong isang nasupla na isang guro, pero yun nga, pasensya na, gusto ko lang i-share ito para, para malaman ng mga taong bayan, para malaman nating lahat na, or para magtanong tayo sa mga sarili natin kung bakit saan napupunta yung confidential fund, bakit hindi, hindi um, ambunan man lang yung ating mga kaguruan para sa mga ganitong dapat gawin sa kanilang mga silid-aralan, yung mga gastos dyan. Diba? Eto po. Good morning, sir. Baka po pwede kayong mag-donate pampintura ng upuan ng classroom ko po. So yon, ito ay isang guro at merong isang hininga ng donation. Nagkataon na yung hininga ng donation ay isang Kakampink. Hindi ito uh, sina, hindi ito ang dapat nating gawin. Totoo yon. Pero magandang lesson ito para doon sa, sa guro at siguro lesson na rin doon sa mga kababayan natin na todo suporta pa rin sa mga katulad ni Sara Duterte. Ito po yung sagot nung hininga ng donasyon. Nagkalat sa F B na nagpipintura ng mga upuan ng classroom sina Bongbong at Sara. Ito yon. Totoo, di ba? Marami talaga yan. Maraming pictures, maraming photos na naglabasan sa social media ng kanilang drama kasama ang media. <laughs> Landslide sila sa inyo dyan sa Nueva Ecija. Ah, taga Nueva Ecija pala. 'Di ba? Nakakahiya naman sa gaya kong Kakampink taxpayer pa, privately manggagaling uh, yung hindi maibigay sa inyo ni Sara. Ibawas na lang muna kamo sa confidential funds. O di ba may punto siya? Pero yun nga, um, wag natin gamitin uh, yung ganitong linyahan kung meron talagang nangangailangan na kakilala at kaibigan natin. Kung sino man yung kanyang sinuportahan, walang problema, basta't bukal sa atin. Ang isipin na lang natin, yung kapakanan ng mga estudyante. Totoo na mahirap isipin na sa laki ng confidential funds, yung ibang mga kaguruan, actually marami na tayong nababasa, marami sa kanila ay nanghihingi pa rin ng donasyon para sa mga ganito nga.
Totoong nakakalungkot yan. Pero kung talagang nangangailangan yung guro at ang iniisip niya ay ang kapakanan nga ng mga estudyante, siguro walang problema basta't bukal sa puso natin na tayo ay tumulong at magbigay ng konting donasyon. Yun naman yun. Hindi ko to sinasuggest ha, na kung tayo Kakampink may manghingi sa atin, ganito rin ang sasagot natin. Hindi po. Sa akin, meron na rin nanghingi ng, ng donasyon. Pero yun lang kasi material ang hinihingi, hindi naman pera. So kaagad-agad naman natin na napagbigyan yan. Alright.